Mula sa tanghaling tapat hanggang sa ikatlo ng hapon ay nagdilim sa buong lupain. Nang mag-iikatlo ng hapon, sumigaw si Jesus, "Eli, Eli, lama sabachthani?" Ibig sabihin, Diyos ko, Diyos ko, bakit mo ako pinabayaan?
Dumating ka na ba sa punto ng kawalan ng pag-asa? May mga pagkakataon na tayo ay nalulugmok sa pasanin at paghihirap at nararamdaman natin na tila wala ng solusyon ang mga problemang ating pinagdaraanan. Naitatanong na rin natin sa Kanya, Diyos ko, Diyos ko, bakit mo ako pinabayaan? May mga pagkakataon na pakiramdam natin na tayo ay nag-iisa, na wala nang kumakalinga sa atin, na walang pagmamahal, walang nagmamahal. Iniwan ka ng lahat, pinabayaan ka na. Ngunit ang Diyos ay hindi ka iiwanan. Sa labis na pagmamahal niya sa atin, kahit gaano pa man natin siya paulit-ulit nasasaktan ng ating mga kasalanan, hindi niya tayo iniiwang mag-isa. Madalas ay hindi na natin maramdaman ang kanyang presensya. Ang kinakailangan lamang ay makinig tayo.